Mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ng subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung pamamaraan para malaman kung siya ay talagang mangkukulam o mambabarang. Hiwaga ng Pangasinan. Kung sa inyong lugar po, baryo o lugar, ay may pinaghinalaang kayong mangkukulam o mambabarang, marami na itong ginawang kasamaan sa inyong lugar. At ito'y hindi nyo basta-basta na mahuhusgahan sapagkat wala kayong ebidensya o naaktuhan na kanyang ginagawang kasamaan. Ganito po ang gawin ninyo. Kumuha kayo ng pentel pen o black na pentel pen na black, o kung wala pong black, pwede na po yung uling. Tapos kung ang mangkukulam ay pumunta sa sementeryo, kasi ang mangkukulam po gustong-gustong pumunta sa sementeryo para doon gumawa ng ritual na kanyang ginagawang kasamaan. At ito'y pag pumunta sa sementeryo, palihim po ninyong itong sundan at magtago kayo pa kasi para hindi kayo malata sa inyong na hindi kayo malatang sinusundan po ninyo siya. Pag nakapasok na po siya, maghintay po kayo ng 5 minuto at kunin niyo po ang pentel pen, o kung wala kayong pentel pen, uling po. Tapos ang gawin nyo po, halimbawa yung gate po, ganito po ang gate. Ito po yung, para ito po yung sementeryo po to, yung gate na, ito po yung gate.
Magsulat po kayo ng tatlong cross sa may pintuan, yung dinadaanan po, tatlong cross. Tapos pagkatapos magsulat po, usalin po yung kada isang cross po, usalin po yung Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra Sit Mihi Lux, Non Draco Sit Mihi Dux, Vade Retro Satana, Nunquam Suade Mihi Vana Sunt, Malaquae Libas Ipsina Vivas. Kada isang cross po, tatlong beses po usalin po yung orasyon po. Tapos ihi po sa isang cross, tatlong beses po. Tapos isunod na naman po yung isang cross. Sunod po na naman po yung isang cross. Usalin nyo naman po ng tatlong beses po yung orasyon, yung Crux Sancti Pater Benedicti. Tapos tatlong beses po na naman po sa kabila. Tapos ihi po ninyo. Parang yung isang cross po, tigtatatlo po. Tapos ihi po nyo sa cross. Kada natapos nyo po yung kada isang tatlong orasyon po, ihi po nyo sa isang cross po. Tapos usalin nyo na po yung tatlong beses naman po yung orasyon po, ihi po nyo naman po sa isang cross. Tapos usalin nyo naman po sa kabila na cross, tatlong beses po, ihi po nyo naman po tatlong beses po. Kada isang cross po, kada isang cross po ay ihi po nyo sa kada tatlong orasyon po, ihi po nyo sa cross, isang cross. Tapos mag-usal na naman po kayo ng tatlong orasyon po. Ihi po nyo naman sa isang cross. Tapos mag-usal na naman po kayo ng tatlong cross at tatlong orasyon po, ihi po nyo naman sa cross. Yung Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra Sint Mihi Lux, Non Draco Sit Mihi Dux, Vade Retro Satana, Nunquam Suade Mihi Vana Sunt, Malaquae Ibas Lipsi Binibibas. Maganda po yun na pangkuan po. Narito po yung orasyon po. Ipakita ko muna sa inyo. Ito po orasyon, no? Ayan. Yung ito po. Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra Sit Mihi Lux, Non Draco Sit Mihi Dux, Vade Retro Satana, Nunquam Suade Mihi Vana Sunt, Malaquae Libas Ipsina Vivas.
Kada isang krus po, tatlong beses po nyo usalin. Tapos ihi po ng pakrus. Tapos isunod nyo na naman po yung isang krus. Tatlong beses naman po. Tapos ihi po nyo ng tatlong beses naman po. Tapos isunod nyo na naman po yung isang krus. Tatlong beses naman po. Tapos ihi po ng tatlong beses po. Yung Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra sit me lux non draco sit me dux vade retro Satana, nunquam suade mihi vana sunt mala quae ibas sinibibas. Tapos kung naisulat nyo na po, kahit na may makakita sa inyo na magsusulat po, inihipan nyo po yung sinulatan nyo po na cross, pabayaan nyo lang po sila, huwag nyo silang pansinin. Kasi hindi po nila alam ginagawa nila. Ang tingin niya sa iyo ay parang nababaliw na, hayaan nyo na lang po. Kasi alamin nyo talaga kung tunay na mangkukulam ba o mambabarang po yung pinupuntahan nyo eh. Para malaman po ninyo kung siya ay talagang hinihilaan, yung hindi nyo matukoy kung talagang siya ay mangkukulam o mambabarang. Kaya dapat ito yung pamamaraan po para malaman po ninyo. Pag tapos nyo pong nasulatan po ay mag-standby-standby muna kayo doon ng konti at tignan nyo po yung pinaghinalaan nyo pong mangkukulam o mambabarang. Hindi siya makakalabas hanggat hindi po nabubura yung sinulatan nyo pong krus. Yung sinulat po nyong krus, pag hindi pa po nabura, kung di umulan, hindi siya makakaalis kahit abutin pa siya ng isang taon. Hindi siya makakaalis doon sa may sementeryo kasi yung binuga po niyong orasyon ay hindi po niya alam kung saan siya dadaan, hindi siya makakaalis po doon. Yun ang makukun niyo po na siya ay talagang mangkukulam o mambabarang. Kasi abutin po siya ng magdamag, hindi pa siya nakakaalis. Hanggang di po nabubura po yung sinulat po yung binuga niyo pong krus sa mismong gate. Hindi po siya makakaalis. Hindi po niya alam kahit na may butas doon sa kabila, kung saan siya pumasok, doon niya gawin po yung magsulat po kayo ng krus. Tapos bugan niyo po ng orasyon. Kada isang krus po, tatlong beses po. Tapos iipon niyo sa krus ng tatlong beses po rin.
Tapos usalin nyo naman po yung isang cross, tatlong beses po. Ihip nyo naman po ng tatlong beses. Tapos isang cross na naman po, usalin nyo naman po ng tatlong beses. Tapos ihip po nyo tatlong beses po. Kahit may makakita sa inyo, kung halimbawa may nakakita sa inyo, hayaan nyo lang po, huwag nyong pansinin. Focus lang po kayo sa inyong ginagawa para matukoy po nyo kung siya po talaga ay mangkukulam o mambabarang. At mapapatunayan nyo po kung siya talaga ay kung kasi hindi po siya makaalis. Kahit abutin po siya ng kwan, kahit na tatawagin po siya ng kamag-anak niya, hindi niya makikita kasi yung binuga po yung orasyon ay wala po siya mapapansin na kwan, kundi ang tingin niya sa pader, mataas na mataas, pinaikutan siya ng pader, hindi siya makakalabas, hindi niya mahanap yung butas. Kaya doon kung hindi mabubura yung sinulat niyo pong cross, kung halimbawa sinulat niyo po hindi mabubura, hindi siya makakaalis doon habang buhay. Doon nyo na po mahalata na siya ay mangkukulam o mambabarang o masamang nilalang po. At yung pangalawa po na ituturo ko ang pamamaraan po sa pangalawa po na tuturo ko po ay kung halimbawa yung pinaghilalaan nyo pong mangkukulam po ay hindi nyo po talaga malaman kung siya po ay talaga ang mangkukulam o mambabarang, ang gawin nyo po ay bumili po kayo ng alimango. Isang alimango lang po. Tapos kung eksaktong wala po yung mangkukulam doon sa kanyang bahay, ang gawin nyo po ay maghukay ko doon sa may mismong silong ng bahay niya. Kung ang bahay niya po ay dalawang may silong po siya na may lupa na hindi po simento, maghukay po doon sa gitna ng bahay niya. Tapos ang gawin niyo po ay ibaon niyo po yung alimango. Ibaon niyo po yung alimango doon sa mismong gitna ng bahay niya, yung sa may lupa po. At tabunan niyo po. Pagkatapos po, malalaman niyo po sa pangatlong araw po, pag bumalik na po yung mangkukulam po o mambabarang na hindi niyo po alam kung mangkukulam ba o mambabarang, pero pinaghinalaan niyo po na siya ay gumagawa ng mga kababalaghan sa inyong baryo. Pag nandun na po siya pangatlong araw po, hindi po siya titigil sa kamot ng kamot po yan. Kamot ng kamot po yan yung pinaghinalaan niyo pong mambabarang o mangkukulam. Hindi po siya titigil hanggang magkasugat-sugat po yung katawan niya at siya po ay mismong aalis sa kanyang lugar po pamamahay. Hindi na po siya babalik.
Hindi na po siya babalik.
Diba, nung gabi?
<clears throat>
Yun na, ngayon hindi ako nag-open kasi
Kaya malalaman nyo po kung siya pa ay
hindi pa ng rep.
mangkukulam o mambabarang. Matutukoy nyo po siya na talaga siya po ay isang mangkukulam o mambabarang. At yung pangatlo pong pamamaraan po, kung di nyo po nagawa po yung una, pangalawa, hindi nyo nagawa, yung pangatlo, kung pinaghinalaan nyo po talaga na hindi siya po ang talagang gumagawa sa inyong lugar,
Ano, ding galing.
pag umalis po yung pinaghinalaan nyo pong mangkukulam, mambabarang, maghanap kayo ng itlog na yung bugok. Yung itlog na bugok. Yung parang iniwanan ng manok na hindi na buo, yung tinatawag na bugok. Pag wala yung mangkukulam doon ay basagin nyo po yung itlog. Kahit isang itlog lang po, basagin nyo, tapos ilagay po nyo sa mismong silong ng bahay niya. Ang gagawin naman po, kahit na ang gagawin ng mangkukulam pag nandun sa bahay niya, hindi siya makakatulog, hindi siya mapakali, at magmura ng mura ng mura. Hindi, wala po siyang tigil na magmura. Ang pinaghinalaan niyo po mangkukulam o mambabarang. Yun na po mahuhuli ngayon kasi wala po siyang tigil hanggang hindi siya hanggang mapaos na siya, hindi wala pang tigil hanggang mawalan po siya ng boses. Pag nawalan po na siyang boses, hindi na siya makapagsalita. Ibig sabihin po yun ay yun na po ang mangkukulam na gumagawa ng kabulustugan sa inyong lugar. Na siya po ang nangkukulam, nang gumagawa ng sakit sa mga tao. Kaya alam nyo na ngayon kung ano po yung gagawin nyo po. Kung di nyo po nagawa po yung una, yung pangalawa, ang pangatlo, kayo nang bahala kung ano yung diskarte nyo po doon na para matukoy nyo po, kung malaman nyo po kung mangkukulam o mambabarang po yung isang tao. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi na pamamaraan po para malaman kung siya ay talagang mangkukulam o mambabarang. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Dito nyo lamang po na malalaman po sa Hiwaga ng Pangasinan. Pasensya na po kayo kung may maingay po. Ay, mahirap na kasi yung nag-uupa ka na. Wala pong lugar na pagkukuhan po. Pasensya na po kayo. God bless po sa inyong lahat. At sana po ingat po kayo palagi sa inyong ginagawang araw-araw. At malayo kayo sa sakit sa araw-araw. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat.